Ay, magandang araw po mga farmers. So yun po, nakita niyo po yung intro po natin ay nagpunta po tayo sa L T O po kanina. At sa isang emission test po dito sa amin sa Santiago. So kung taga Santiago ka, maganda po ito. Suggest ko po sa iyo na dito po magpa emission test or in- inspection ano sa Golden Star Private Motors. Yan. So kaninang umaga po, yan po yung ginawa ko sa motor, no? Single motor. So ang tanong, magkano na po yung pa-renew po ngayon ng ano ng uh, O R C R po ng ano ng motor dun sa single motor na Wave one hundred po. So kaninang umaga na mga ako sa mga ano sa mga gamit po nila na pang-inspect. So ang kagandahan po dito po mga farmers ay medyo mahal po siya kung taga rito Santiago ka, mahal po tong ano pinuntahan ko na uh, yung pag-inspeksyon na ng ano ng mga motor. Uh, emission test niya. Medyo mahal po mga to mga farmers. So dito uh, maganda po yung mga ano pinakita po nila na nakita ko po mga machine, no? Yung gamit po nila talagang high-tech na rin po mga farmers. And uh, maganda dito, wala pong fixer po mga farmers. Wala pong fixer kasi pag dumaan ka sa fixer matagal po yan. Eh, kaya lumipat po ako dun sa <clears throat> Golden Star kasi nga uh, pila-pila po doon. Pag pinila mo yung motor mo, sabay na rin yung papers mo doon na nakapila. Pag natapos yung motor mo, natapos ka na rin. So, ganun lang po kadali po mga farmers. And pinunta ko na doon sa L T O at meron po pa akong kilala doon. So, iniwan ko na po yung papers ko po doon. So, magkano po nga ba yung ano, yung pa, yung sa vehicle inspection nila. So, nakalagay po dito, uh, yun sa inspection na po, emission and visual inspection test niya ay kakalaga po siya ng five hundred eighty. Farmers, yan po. Yan. So, five hundred eighty dun pa lang po yun, no? So, dun naman po sa pag-process po sa L T O, kasama na insurance po, ano, uh, nine hundred eighty. So, ang total po ng nagastos ko po dun sa pagpapa, pag-renew po ng motor ay, yung sa papers po ng motor, every January ay nasa one five po mga farmers. Yan. Kasi medyo mahal po itong pinuntahan po natin. Pero okay lang kasi nga, uh, hindi tayo dadaan sa mga fixer. So, yung iniwan po natin na certificate po natin doon ay kakilala po natin sa L T O. Kaya sa linggo ko po makuha yung certificate ko. So, yan mga farmers, sinare ko lang po sa inyo, no. Uh, Happy New Year's po sa lahat. At uh, yan, hanggang dito lang po yung vlog po natin. Maraming salamat po. Sa muli po. Bye-bye.